Magbibigay po si Senator ng kalahating milyon na reward. Ano pong masasabi niyo?
Maraming maraming salamat po kay Senator Raffy Tulfo na kaya nga po kami ay lumapit dito para alam po namin na mas higit ang magagawa niyang tulong para sa aming pamilya sa paghahanap po sa aming anak.
Si Chinchin, anong reaction mo doon?
Yun po, nagpapasalamat rin po kay Senator Raffy kasi alam po namin na mas mapapabilis po yung paghahanap po sa kapatid ko.
Nag-positive po yung DNA test doon sa nakuhang samples doon sa inabandon ng CRV, Red CRV. Ano pong reaction niyo po doon?
Masakit, sobrang masakit. Pero hindi po ako nawawala ng pag-asa hangga't hindi ko po nakikita ang aking anak. Ako po'y patuloy na naasa. Araw-araw po ako'y naasa at araw-araw po ako'y naghihintay sa kaloob ng Panginoong Diyos na makakabalik siya sa amin ng buhay. Yun lamang po.
Sabi nga po ni Senator kanina, ang maaaring susi para malaman kung nasaan yung anak niyo ay si Jeffrey Magpantay. Ano pong mensahe niyo sa kanya?
Gaya din nga ho ng kahilingan ng iba, eh, lumabas siya at nang malaman kung sino ang siya na rin siguro ang makakapagsabi kung ano yung tunay na nangyari.